Welcome to the Fuego Fuego. Yan. Yaman ng Basilan. Ito yung yaman nila dito. Yun. <clears throat> Ang ganda ding view. Sugbaon ra ko na, no? Yan, may security guard pa. <clears throat> Ini wifi dito, oh. Ay, diri ko mag... <clears throat> Uy, may isda. Ito, may isda pa man. Mura ni siya. Ito yung basilan, no? Yan. Kaganda. Sinto lang. 150 ang kilo? Apat?
Mahal masyado.
Kanang pula, oh. Ano siya ng isda ng pula?
Buwan-buwan.
Yan, oh. Ito yung pigo-pigo. Ito yung kanila. Yan, yung historical. Happy Isabela. Yan yung kanila. Yan, oh. Tagima, Basilan. Ruta ng Ekspedisyon Magallanes Elcano sa Pilipinas. Mula sa Sulu, tinahak ang ekspedisyon ang pulo ng Tagima, ngayoy Basilan, sa pag-asang matuntun nila ang direksyon patungong Maluku. Nooy kilalang pinagmumulan ng mga pampalasa. Bahagi ngayon ng Indonesia, October 1521. Ang panandang pangkasaysayan nito ay pinasaya ng bilang ambag sa pamamagitan sa ika-500 anibersaryo ng unang pag-ikot sa daigdig yun.
Ito yung kanina. <clears throat> Yan. Isabela de Basilan. Yan yung seal dito. Bawal magtapon ng basura. Yun. Pero pwede magpakain ng isda doon. Dito bawal magtapon basura. <clears throat> Yan, Tagima. Ayan. Continue pa rin yung kuan na dito, yung pangpaganda. Yun ang playground mga bata. Yun. Ayan o. Ayan, pinapaganda pa nila. Doon may swimming pool doon, oh. Pinapaganda pa nila. Hindi pa masyadong na-develop. Continue pa rin sila, continue. Yun, yan ang Fuego Fuego Island. Mura ng isda, apat, 138 lang. Parang China. Yun. <clears throat> Ito yung daungan nila. Yan yung Malamawi Island. Yan, ayan yung ano, tagapakain ng isda. <laughs> Ayan yung binibili namin isda. Yan yung isda na kumakain. Oh, yan oh. Ayan yung kumakain ng isda. Pag tumapa. Yung daungan ng barko dyan sa Basilan. Ayan. Bangka nila. Yan o, place clean up. Plaza din hindi ay. Yun. Yan, hindi pa natapos. Yan, tapunan ng basura.